Hi guys! Happy Saturday! Time check, it's almost 12 p.m. Kakatapos lang nating pumunta sa swim meet ni JJ at kami ay magla-lunch na. Pero bago ang lahat, pumitas muna tayo ng green beans para ating gawing side dish. So marami na tayong green beans na na-harvest nung isang araw. Nagluto tayo ng pansit at nailagay natin ang ating freshly picked green beans. Tapos meron pa din tayong for harvest. So i-harvest natin yan at isute natin sa butter para kainin ni ate. Alright! Ano ba yan? This is yellow Cherokee wax bush bean. Ayan. Nagtatago guys sa mga beans. So kailangan talaga open natin yung mga leaves para makuha natin yung mga beans. So paborito to ni ate guys. Isosaute natin sa butter. Yan. Kunin ko lang yung mga malalaki. Yung hindi pa masyadong mataba, wag muna natin kuhain. Marami na tayong na-harvest guys na mga green beans. At nakapagawa na tayo ng pansit. Nahanda ko nung aking birthday. Ngayon naman ay magsosaute lang tayo ng green beans at butter. So ito ay inuulam din ni ate. Si Daddy nagigil sa taas ng ating pork chop and steak para kay Jay and para kay ate. Dahil nagluto ako kahapon guys ng steam na pompano. So ayan, ito na guys. And then, I think banda rito meron pa tayong for harvest. Tingnan nyo yan guys. Ayan na, napakaganda ng ating beans. Ito guys ay napakasarap dahil bagong harvest at very organic. Ayan guys. Ayan. Kita nyo ba yan? Nakakatuwang mag-harvest. Ito yung pinakapaborito ko sa lahat. Ang mag-harvest. So hopefully sa mga susunod na araw, marami pa tayong makuha sa ating munting hardin. Lalagyan natin ng giniling. Masarap din tong lagyan ng giniling.
Part 2, guys. Ito na ang ating mga na-harvest. Ayan. So, ito guys, mas lalo mong hina-harvest, mas mayabong ang tubo. Ayan. Kinakain ko din to guys, side dish. Lalagyan lang natin ng minsan butter. Meron akong mushroom na hindi naluto kahapon. Kasi kahapon guys, ang ulam namin ay chop suey. Nakalimutan kong isahog yung mushroom. So, gagawin natin yung side dish for our lunch. Nakakatuwang mag-harvest. Ito guys yung nilook forward ko. Kaya sa mga mahilig dyan, sa mga fresh na gulay, kahit kayo ay walang space sa bahay, try nyo na ding magtanim sa mga paso. Hindi natin kailangan guys ng malaking space. Kung talagang gusto nating magtanim, gagawa natin ng paraan yan. So ito guys yung mga tanim natin, as you know, lahat yan ay nasa paso lang. Wala tayong diretso sa lupa. Especially yung beans guys, hindi mo kailangan ng malaking space for the beans. Kahit maliit na paso lang ay tutubo yan. Ayan na guys, oh. Medyo marami-rami na din. Ito meron pa tayo dito guys ng mga beans. Tingnan natin. Sa maliit lang to na pot guys. Ayan oh. Naka-rectangle na paso. So, i-harvest na rin natin dito. Tas kahapon, or nung isang araw, or kahapon nga yata yon, naglagay pa ako ng ilang seeds pa dun sa mga area na hindi tumubo. Nakabili kasi ako guys sa Dollar Tree ng seeds. So, nag-ano tayo ulit. Nagpunla tayo ulit ng mga green beans. Yung napunla ko yata kahapon guys is yellow beans yon. Ayan. So, ito na ang ating harvest. Yung mga kamatis natin guys, hindi pa ready. Pero pakita ko na lang din sa inyo. Ayan na ang ating mga tomatoes. Yan. Ang dami na guys. Antayin nating mag-red yan. Tapos guys, pakita ko rin sa inyo ang ating cucumber. Malago na siya. Pero wala pa tayong nakikitang mini cucumber. Pero ang nakakatuwa sa lahat guys, pakita ko na rin sa inyo habang tayo ay nasa lower deck. Meron na ako nakitang baby watermelon. Ayan na siya guys. I'm excited. So stay tuned po kayo sa ating gardening. Bye!